Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa misa pong ito, ating isama ang mga intensyon ng sumusunod. Thanksgiving and Special Intentions, Cancer Warriors Foundation, Sylvia Meralit, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla Family, Rolly and Sally Arcibal and Family, Villa and San Pedro Family, Frank and Vendia Lim, Manguera Family, Danny and Linda Manguera and Family, Mangaliman and Liasos Family, Bellarmino Family, Rodel and Mali Medinilla and Family, Gilbert and Peng Malelang and daughter Gina, Roel and Gay Malelang Rivadiniera and Family, Engineer and Mrs. Aventan and Ningning Tan and Family, Bautista and Betenol Family. For the safety of the doctors, nurse, hospital staff, military, government officials, volunteer, priests, and lay persons all over the world. Birthday blessing, Leia Naling, Mila Doctolero, Father Joey Mandia, Venery Mendoza, Johnson Velasco, Loris Grave, Conrad Salonga, Bernadette Araño, Salvelin Mayores, Mark Anthony Malabana, Sister Josefina Peralta, FDCC, Marites Rubio de Luna, Rosalinda Makasay. Healing for Anacorita C., Rosalie Bautista, Grace Solis, Joanne and Ian Otero, John Ezekiel and Ivy Vecinal, Jose Raul and Marie John, Bella Di Mayuga Barion, Mauro Sol, King Bunyi, Sara Gioche, Daniel Lantin. Eternal Repose for Loretta and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Jr., Brother Dindo Maralit, FSC, Nestor Tumanon Estrella, Amado Quisana, Peway Quisana, D.Y. Ranyuts Natiola, Rolando Valdez, Remedios Babiera, and Asuncion B. Ignacio.
Ikaw ay tama at banal. Diyos ko, ako'y kahabagan sa maghapong panawagan, dulot mo'y kapatawaran sa lahat ng nagdarasal dahil lubos kang magmahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang kapayapaan.
Amen. At sumainyo.
Mga kapatid, patuloy ang ating buong kababaang loob na pagharap sa Diyos, sa ating pagkilala sa ating kahinaan at kasalanan, at ganoon rin sa kabutihang loob at awa ng Diyos. Kaya't muli, aamin tayo at hihingi ng kapatawaran. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti inyong tinataglay. Gawin niyo pong sa aming kalooban ay manuot ang pag-ibig sa inyong ngalang dakila at bantog, upang sa pag-unlad ng aming pagsunod sa pananampalatayang inyong ipinagkaloob, mapagyaman niyo po ang kabutihang inyong inihahandog at ang inyong pinagyaman ay mapanatili niyo pong lubos sa inyong pagsubaybay sa amin at pagkupkop. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, mula nang marinig namin itong tungkol sa inyo, patuloy naming dinadalangin sa Diyos na naway puspusan niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu, upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Dinadalangin din namin kayo'y patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan, upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. At magpasalamat kayo sa Ama, sapagkat minarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng anak, tayo pinalaya at pinatawad sa ating mga kasalanan. Ito ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Ang tagumpay niya, ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupad.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay ng may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng tagumpay niyang pagliligtas.
Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging malindog. Tugtugin din ang trompeta, nakasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ng Diyos na ating hari.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng tagumpay niyang pagliligtas.
Aleluya, aleluya, sumunod kayo sa akin at kayo'y aking gagawing katambal ko sa tungkulin. Aleluya, aleluya. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybay ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naguhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao.
Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong, at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya ay nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nang gilalas siya at ang kanyang mga kasama sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayon ay mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Yung karanasan ng makatagpo ang Diyos ay isang karanasan na nagbubunga ng higit pang napakaraming biyaya sa buhay. Yun lamang. Ang tanong ay kung gaano tayong kabukas. At katulad ng nabanggit ko na minsan, itong ebanghelyong ito may tatlong tanda ng pagbubukas. O kapag nagbukas sa Diyos, may tatlo siyang tanda na nagpapakita kung ano ang kahulugan ng pagbubukas ng puso sa biyaya ng Diyos. Ang una ay yung pagkamangha, yung pagkilala sa kalakihan ng biyaya mula sa Diyos. Ang ikalwa ay ang karanasan ng kababaan ng loob, sapagkat kapag naranasan mo na ang kagandahang loob ng Diyos, wala kang magagawa kundi manikluhod at magsabi, "Ako'y hindi karapat-dapat sa biyaya ninyo." At ang ikatlo ay ang bukod sa pagsunod ay ang tinatawag na misyon, na tuwing makikita natin ang biyaya ng Diyos sa buhay at natanggap natin, nagbukas tayo ng buong puso, ang laging lumilinaw sa buhay natin ay kung ano yung dapat nating gampanan sa mundong ito. Ito yung tatlong katotohanan ng karanasan ng mga nasa bangka. Si Pedro na namangha sa dami ng nahuling isda dahil siya'y nakinig sa salita ng Diyos. Ikalwa, si Pedro na nanikluhod.
Sapagkat nang malaman niya ang kaharap niya ay ang kanyang Panginoon o kanyang makita yung kagandahang loob ng Diyos, siya ay nagsabing siya ay isang makasalanan. At ikatlo, si Pedrong sinugo ng Panginoon upang mamalakaya na sa mga tao. Nawa po, maging bukas tayo sa Panginoon at sa kanyang mga biyaya. At sa ganitong katotohanan, tingnan natin ang mga tanda. Kung tayo bagay namamangha pa sa mga biyaya ng Diyos, tayo ba'y buong kababaang loob na humaharap sa Diyos? At ikatlo, lumilinaw ba sa atin ang misyon at pagtawag sa atin ng Diyos? Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal ngayon at kailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa
Sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kayo po ang gumagawa ng wagas na katapatan at kapayapaan. Ipagkaloob niyo po ang inyong kadakilaan ay aming handugan ng inyong minamarapat na aming maialay. At naway magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na paghahain ngayoy ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Amin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na kayo'y aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang ninyo at kapiling noong lahat ng umiiral ay inyong likhain. Siya'y sinugo ninyo para kami ay sagipin at palayain, kaya't siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayanang banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya nga't kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa inyo ng walang humpay sa kalangitan, kaming lahat ngayon ay nagbubunyi sa inyong kadakilaan.
Banal ka, Poong Maykapal, banal ang iyong
Pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa inyong kadakilaan. Dinadakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulag, pilay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Ama naming banal, kayo po ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng inyo pong Espiritu, gawin niyong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya.
Si Kristo'y namatay,
Si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng inyo pong anak. Kaya't iniaalay namin sa inyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami inyong minarapat na tumayo sa harap ninyo para maglingkod sa inyo. Isinasamo po namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin niyo po ang inyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin niyo po kami sa pag-ibig kay Isa ni Francisco na aming Papa, ng lahat ng mga obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin din po ninyo mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan niyo po sila at patuloyin sa inyong kaliwanagan. Kaawaan niyo po at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa inyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang banal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa inyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal ninyo sa pamamagitan na rin ng inyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa inyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Amen.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag nating lahat ngayon ng buong lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. <clears throat> Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat sa iyo
Kaharian ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Amen.
Panginoong Kristo, sinabi niyo po sa inyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumainyo.
Magbatian tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos na siyang nag-aalis ng lahat ng ating mga kasalanan. Mapapalad tayo ngayon ay kanyang inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Mapalad ang nagbibigay daan sa kapayapaan, sila'y anak ng Maykapal, at ang mapagtiis naman ay kanyang pinaghaharian.
Amen.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa pagkain niyo pong bigay ay humihiling ng lakas niyo pong inilalaan upang ang kagandahang loob namin ay madagdagan sa paglilingkod namin sa inyo pong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa aming kapwa sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Oratio Imperata. O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Hinihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampas ang lahat ang panganib na dulot ng COVID-19 na marami na ang naaapektuhan at maraming buhay na rin ang nakuha. Ipinapanalangin namin ng lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agara na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganun na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan, para sa kapakanan ng iba, upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng inyong mga kamay. Pagpalain niyo po ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay. At kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ang mga aba at higit na nangangailangan, lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon namin at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose,
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami.
San Rafael Arcangel, San Roque,
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz,
Ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng ating mapagmahal at mapagpatawad na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Ang banal na misa ay naihandog na, humayo tayo laging taglay ang pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa.
Salamat sa Diyos.